Sama-sama tayong magiging
Saksi! Arestadong limang sangkot umano sa pagbebenta ng verified e-wallet accounts na posibleng nagagamit sa panloloko. Saksi, si John Consulta exclusive.
Tinangkapang ihagis ang marked money na tinanggap ng limang tinarget ng NBI Cybercrime Division sa labas ng isang kainan sa Commonwealth Avenue sa Quezon City kagabi. Nang halughugin ang kanilang gamit, nakuha ang mga SIM card na rehistrado sa mga e-wallet na pinaka-target ng operasyon. Sa entrapment operation naman sa East Avenue, dalawa ang nahuli sa aktong nagbebenta ng kanilang verified e-wallet accounts.
We were able to somehow intercept a communication between members of this group, sellers, buyers, and renters ng mga e-wallet accounts. Either pinarerentahan nila or binebenta nila itong account nila sa mga buyers natin, which is can use this account for any online activity like scam activity, investment scam activity.
Ayon sa NBI, ang modus na ito ang ginagamit ng mga sindikato at scammers para maiwasang mahuli ng mga otoridad.
Pag ang nahuli namin yung mismo yung naka-record, definitely he or she could deny just because hindi naman niya hawak yung device o yung account niya. Pwede niyang sabihin na na-hack yung account ko. Kung mahuhuli naman natin yung mismo yung nag-execute ng cybercrime, mismo ito yung buyer kanina, di ba na sinasabi ko? Then there is also the danger of misattribution. Kasi ang record natin, sasabihin, ang pangalan niya is ABC. Pero yung may hawak ng account na yan, si DEF.
Kanya-kanya ng paliwanag ang mga suspect kung bakit nila ibinibenta ang kanilang e-wallets.
Para po may pambayad po ako ng upa, sir. Tsaka po wala rin po pangkain, sir eh.
Nangailangan lang din po, sir. Ano kasi pangailangan? Kailangan sa pang-budget sa trabaho, sir.
Pinapalayas na po kasi kami sa bahay namin, sir. Tsaka wala rin po akong trabaho ngayon, sir. Kaya yun lang po yung inaano ko, yung makikikomisyon lang po sana ako sa kanila.
Hindi ko naman po alam na bawal ibenta. Kala ko yung bumibili yung bawal. Yun, kaya naibenta ko po.
Sa harap ng mga lumalabas mga bagong mukha ng modus sa cybercrime, may panukalang NBI para epektibong masawata ito.
Meron tayong pending yung Senate bill about mule accounts Utilization. Hopefully sana mapasa na to. Kung meron sana tayong batas specifically para doon sa mga mule accounts, yung proliferation ng mule accounts, magiging effective yung ating law enforcement activity.
Naharap sa reklamong paglabag sa RA 8484 o Access Device Act at SIM Card Registration Act ang pitong naarestong suspect. Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Damang-dama ngayong araw ang cuddle weather dahil sa malamig na panahon sa maraming lugar sa bansa. At ayon sa monitoring ng PAGASA, bumagsak ang temperatura sa Baguio City kanina umaga sa 13 degrees Celsius na pinakamalamig na naitala sa bansa ngayong araw. Naitala naman kanina sa Quezon City ang 20.1 degrees Celsius na pinakamalamig na temperatura sa Metro Manila ngayong 2024. Base naman sa rainfall forecast ng Metro Weather, umaga pa lang bukas, uulan na sa ilang bahagi ng Quezon Province at Isabela. Gayon din sa Leyte, Bacolod at Aklan. At bandang tanghali naman uulan sa Davao Region, Cotabato, General Santos at Zamboanga del Norte. Hindi naman inaalis ang tsansa ng pag-ulan sa Metro Manila.
Sinabi ng PCSO na edited ang pinost nilang litrato ng nanalo sa 6/42 lotto. Ang dahilan kung bakit nila inedit ang litrato sa pagsaksi ni Mark Salazar.
Ordinaryong photo release lang ito dapat ng PCSO para ipakitang may nanalo na ng 43 million pesos sa 6/42 lotto noong December 28. Kaya lang, nag-zoom in ang mga netizen. Tingin nila agad edited ang picture ni Lucky Bettor na tumatanggap ng kanyang premyo. Puro tuloy kantsaw ang inabot ng PCSO sa mga netizen. Kesyo nagtipid daw ba sa Photoshop ang PCSO? Congrats daw, ang galing mag-edit ha, hindi halata. May humirit pang lucky color of the year ang hair ni Lucky Bettor at mukha rin daw star witness. Tanong tuloy ng mga senador kay PCSO General Manager Mel Robles, edited nga ba ang photo release na ito?
Itong picture na ito, very controversial ito ngayon sa social media. Edited daw ito.
Yes, Your Honor.
Edited. Bakit kailangan i-edit?
We have to protect the identity of the winner. Meron po nagreklamo sa amin one time, we covered the face, eh yung damit naman po ay nakilala. And I agree, it's a very poor editing, pero the objective is to conceal the clothing na ma-identify sa kanya. If there is something to apologize, is the poor editing.
Damit at kulay ng hair lang daw ang inedit sa picture, pero siya talaga, si 47-year-old Lucky Bettor na housewife na taga San Jose del Monte, Bulacan. Okay na ang senador sa isyu ng edited picture. Ang gusto niya raw makilala ay sino naman ang nanalo ng 690 million pesos kahapon sa 6/55 lotto.
Sa executive session, I need to know Kung sino yung nanalo. Kasi nga po, merong mga balita nakarating sa amin, nakatropa nyo na po yung nanalo. So, kailangan ko yung pangalan, identity, nung nanalo. Kung kinakailangan mag-hire ako ng private detective, kapag halimbawa, after mag-hire ako ng private detective, at na-trace na talagang, ay lumitaw na talaga, hindi galing sa inyo, then sasabihin ko rito.
Let's make it a strictly executive session na even on the part of the Senate, limitado yung mag-a-attend at saka identified natin.
Yes.
And then, of course, kami, liability na namin yung kami pang source ng leakage.
Eh, hindi pa naman nagke-claim ang nanalo ng 690 million kahapon, pero ibibigay daw ng PCSO ang pangalan sa mga senador sa oras na humarap na sa kanila si Lucky Betor.
Lahat po on record yan, kung isusubpoena niyo po, we can provide the names.
Yun na talagang tao yun. No, para maalis na po yung haka-haka na yan, gusto po namin makita kung talagang totoong tao yon.
Para sa GMA Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi.
Nagmula sa mahigit 600 lungsod at bayan ang mga signature form para sa ChaCha na natanggap ng COMELEC mula sa iba't ibang panig ng bansa. Ayon sa COMELEC, hindi madaling makamit ang kailangang porsyento ng pirma para sa People's Initiative. Saksi, sina Mav Gonzalez at Sandra Aguinaldo.
Mahigit 20,000 pirmang isinumite sa COMELEC Quezon City District 2 nang nagpakilala sa amin na kinatawan ng grupong Damayan ng Maralita sa Pamayanan o DAMPA, isa raw grupo ng Maralitang Tagalunsod. Sabi ng kinatawan na hiniling na itago ang kanyang pagkakakilanlan bago mag-Oktubre, hawak na nila ang mga form para mangalap ng pirmang nagsusulong ng joint voting ng Kamara at Senado sa charter change.
Hindi mo ano kasi kadali magpapirma ng kailangan ipaliwanag mo siya sa tao.
Saan galing yung form?
Dati pa namin ano yan eh, mga form yan eh. Inano lang namin yan eh, in-upgrade lang namin.
Pagkatanggap ng COMELEC Quezon City District 2 ng mga pirma ay agad nilang inilatag ito at ngayon ay binibilang na nila. Tapos magpapalabas sila ng certification kung ilang pirma yung natanggap nila. Pero sabi nga ng COMELEC, hindi pa naman dito natatapos dahil magkakaroon pa ng isang proseso na tinatawag na verification ng mga pirma. May kapangyarihan ng COMELEC na alisin ang mga pangalan at pirmang hindi tugma sa kanilang record. Ayon sa COMELEC, mula sa mahigit 600 lungsod at bayan ang mga signature form na natanggap nila mula sa iba't ibang panig ng bansa. Wala pang kalahati yan ng kabuang mahigit 1,600 lungsod at bayan sa bansa. Ayon sa COMELEC, hindi madaling makamit ang requirement na 3% ng mga botante kada distrito at 12% naman ng mga botante sa buong bansa.
Isa lang po Na distrito ang magsabi na walang 3%, hindi na po matutuloy ang plebisito.
Pero tingin nila Albay 2nd District Representative Joey Salceda, maaabot ang national requirement.
I think most of the country, I think by next week, we must have already achieved the 12%. I heard that Mark Cojuangco is trying to beat 50%. Mian Singson has beaten 30% to make up for example, for the slow-moving districts.
Sinisikap pa namin kunan ng kumpirmasyon si Pangasinan 2nd District Representative Mark Cojuangco at Ilocos Sur 2nd District Representative Christine Singson Meehan. Ang timeline na sinasabi nina Senador Imee Marcos at Kabataan Party List Representative Raul Manuel para sa People's Initiative, tugma sa impormasyong nakuha ni Salceda sa ilang nagsusulong nito.
As far as I know, it was explained to me by the proponents, they want to hit it before July. July plebiscite.
Sagot niya sa mga naghihinalang sangkot ang mga kongresista,
Bakit kami? House Initiative PI is a nice headline. But basically, you cannot do it. You have to still live by the spirit of the People's Initiative as it's enshrined in the Constitution, that it is the people.
Sa gitna naman ng agam-agam na magbibigay daan sa mga pagbabagong politikal, ang Resolution of Both Houses 6 na inihain ni Senate President Juan Miguel Zubiri, sabi ni Zubiri, itataya niya ang kanyang pagka-Senate President na tanging economic provisions lang ang gagalawin. Wala raw silang ibang motibo. Sabi pa ni Zubiri, halos lahat daw ng mga nakausap niyang senador ay umaayon lamang sa economic amendments, kaya hindi raw kailangang pangambahan ng publiko ang isinusulong nilang ani ay simple at makabuluhang pagbabago sa konstitusyon. Sabi pa ni Zubiri, hindi papayag ang Senado kung magpapasa ng political amendments ang Kamara. Sabi ni Senador Jinggoy Estrada, buo ang kanilang suporta kay Zubiri. Hiling niya sa mga nasa likod ng People's Initiative, tigilan na ang pagpapapirma, lalo pat may mga alegasyon na may pera kapalit ng pirma.
Everything is possible pag binuksan na lahat, lalo-lalo na pag magkaroon tayo ng People's Initiative. Talagang there is a possibility na mabuksan yan. And we do not have control of it kung sakasakali magkaroon ng People's Initiative. Dahil ang gusto nila, voting jointly, ang gusto nila magkaroon ng unicameral system of government.
Pero si Senate Minority Leader Koko Pimentel nagulat daw sa biglang pag-usad ng charter change sa Senado. Marami aniya siyang tanong sa proseso, gaya ng bakit gumawa ng subcommittee na pamumunuan ni Senador Sonny Angara, gayong nariyan ang chairman ng Senate Committee on Constitutional Amendments sa ilalim ni Senador Robin Padilla.
Magtataka ka, ano ba nangyari? Nasindak kami doon sa People's Initiative. Eh, ba't?
Eh, that must have been a knee-jerk reaction. Maybe relax lang. Tignan natin when the dust settles, mag-iba na. Wala. There's no need to have reacted that way. Biglang sasayaw na ngayon ng ChaCha ang Senado.
Sagot naman ni SP Zubiri, hindi nasindak ang Senado sa People's Initiative. Matapos daw ang konsultasyon nila sa economic team at sa Pangulo, lumabas na maraming foreign direct investment ang nakabinbin ngayon dahil may mga kaso sa Korte Suprema na kumukwestiyon sa Public Services Act. Kaya pinakamainam daw na balikan ang mga probisyon sa konstitusyon patungkol sa national patrimony para malinaw ang constitutionality ng naturang batas. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez,
Sandra Aguinaldo, kami ang inyong saksi.
Para lalo pang mapalakas ang pelikulang Pilipino, umaapila ng tulong ang local film producers sa Department of Interior and Local Government. Hiling nila magkaroon ng moratorium sa pangongolekta ng amusement tax na sinisingil ng mga lokal na pamahalaan. Saksi si Jun Veneracion.
Nakipagpulong ang ilan sa mga local film producer at iba pang kinatawan ng movie industry kay Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos. Ito ay para humingi ng tulong na masolusyonan ang mga problema ng industriya ng pelikulang Pilipino. Gaya na lang ng 10% amusement tax na ipinapataw ng mga lokal na pamahalaan.
Kung kunyari may tax holiday na nga na ganito, baka pwede pang taasan yung budget ng paggawa ng pelikula para mas mapaganda. Kasi syempre kailangan lumaban rin tayo eh sa mga produkto ng mga ibang bansa. Dream natin na para tayong Korea, 'di ba? Pero we can't do that without the support of government.
Filipino first, sabi nga nila. Unahin natin ang sariling atin.
Kung tayo hindi natin mahalin ang ating industriya, baka isa-isang mawala kami. At paano naman ang mga manggagawa dito?
Inilatag ng isang film producer ang mga kaltas sa kita nila sa pagpapalabas ng pelikula. Kahit halimbawa kumita ng 100 million pesos sa box office ang isang pelikula, binabawasan ito ng 10% na amusement tax. Ang matitirang 90% ay paghahatian ng producer at cinema operator. Mula sa 45% na matitira sa producer, kukunin ang 5% hanggang 20% na booking fee sa mga distributor. At meron pang 12% na value-added tax.
Effectively, for every 100 million, the producer gets approximately 35 to 37 million net. Hindi po lahat ng pelikula ay umaabot ng 100 million. For the year 2023, karamihan po ng mga pelikula ay nag-gross from the average of 2 million to 12 million only.
Tugon ni Secretary Abalos, kakausapin daw niya ang mga local chief executives.
I commit, I will talk personally with all of the mayors sa Metro Manila.
Baka po pwede i-zero na lang natin. Tulong na natin for the next 3 years para makabangon naman sila. No? So yun po ang hihingi natin sa lahat ng mga local government units.
Ayon kay Abalos, ang Mandaluyong City sa ilalim ng kanyang ama na si Mayor Benjamin Abalos Sr. ay susuporta sa hinihinging 3 taong moratorium sa amusement tax sa mga local movies. Patututukan din daw ni Abalos ang piracy, isang problema na kinakaharap din ng mga movie producers. Sa aspetong ito, 100% na tulong daw ang maaasahan ng movie industry sa PNP at iba pang ahensya ng pamahalaan.
Tigilan nyo na. Hindi kayo nakakatulong, maawa naman kayo sa industriya.
Ayon kay GMA Films President at GMA Network SVP, Attorney Annette Gozon Valdez, nabuhayan ng loob ang mga producer sa tagumpay ng nakaraang Metro Manila Film Festival. Kaya gumagawa sila ng mga paraan para mapanatiling masigla ang local movie industry.
Ang mga pelikulang Pilipino, it's part of our arts and culture. We have to preserve it, we have to love it, and gagawin namin lahat para hindi mamatay ang industriya ng pelikulang Pilipino.
Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion ang inyong saksi.
Kaliwa't kanan projects ang dapat abangan kina Dingdong Dantes at Marian Rivera ngayong 2024.
At kabilang na dyan ang season 2 ng kanilang Kapuso sitcom. Narito ang showbiz saksi ni Aubrey Carampel.
Ang bonggang comeback! May bonggang challenge agad.
Simula sa Sabado, may royal comeback sina Kapuso Primetime King and Queen, Dingdong Dantes and Marian Rivera via Kapuso sitcom Jose and Maria's Bonggang Villa 2.0. May ibang twists daw na dapat abangan sa Season 2.
Yung mga comedy side ni Dong dito, mas lalabas pa.
Mas riot ba this time around?
Oo, lalong-lalo na. Kasama na namin si Mamang Pokwang, kayo, kasama natin siya. And bago na yung bed and breakfast, tapos ibang storyline, may ibang powers na makukuha yung mga characters dito. So, exciting.
Bukod dyan, kaabang-abang din ang pagbabalik naman ni Marian sa GMA Prime Series na My Guardian Alien, kung saan makakasama niya finally sa serye si Gabby Concepcion at ang Firefly director na si Zig Dulay. Si Dong naman, patuloy na napapanood sa Kapuso #1 game show na Family Feud at host din ng infotainment show na Amazing Earth. Ang lakas ng Kapuso Power Couple, damang-dama rin sa takilya dahil sa kanilang bagong achievement. Ang pinagbidahan kasi nilang MMFF movie na Rewind, itinuturing na ngayong highest grossing Filipino film of all time sa Philippine domestic sales. Inanunsyo yan sa Thanksgiving party ng movie kagabi na dinaluhan ng cast at production team. Nalagpasan pa ng Rewind ang kinita ng 2019 blockbuster movie ng isa pang Kapuso star na si Alden Richards, katambal si Kathryn Bernardo sa Hello Love Goodbye pagdating sa Philippine domestic sales. Kaya hindi na lang daw sila primetime royalty. Certified box office king and queen na rin.
Hindi ko magagawa yung character ni Mary na hindi talaga si Dong yung partner ko.
Si Dong yung palaging nag-cheer sa akin na kaya kong gawin yung mga bagay-bagay. Kasi nung ginagawa ko to, natatakot ako. Sabi ko parang, baka hindi ko magampanan si Mary kasi natatakot ako sa expectation ng lahat ng tao. Kasi after 13 years, bumalik ako para magtrabaho. Sabi ko nga, ikaw ang binigay ni Lord sa akin na pinagpapasalamat ko. So I love you.
Sulit nga raw ang mga isinakripisyo nilang holidays na hindi kasama ang pamilya. At dahil daw dito, mas inspired pa silang gumawa ng pelikula.
Sa ipinakita nilang resulta ng box office ngayon, ibig sabihin may tiwala sila sa pelikulang Pilipino. So bilang kaming mga artists na gumagawa ng pelikula, gusto namin siguraduhin talaga na parating sulit yung paggastos nila ng pambili ng ticket.
At syempre, sana wag silang magsawang suportahan ang pelikulang Pilipino.
Para sa GMA Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Nagkasundo ang Pilipinas at China na pag-ibayuhin ang mekanismo ng komunikasyon sa issue ng South China Sea.
Sa pag-uusap yan ng mga opisyal ng dalawang bansa sa 8th Bilateral Consultation Mechanism sa Shanghai, China.
Ayon sa DFA, kasama sa tinalakay ang pakikipag-ugnayan ng mga Foreign Ministry at Coast Guard ng dalawang bansa. Nagkasundo rin daw na simulan ng pag-uusap kaugnay sa Marine Scientific Research sa pagitan ng mga Pilipino at Chinese na scientist.
Sa bago pahayag naman ng Chinese Ministry of Foreign Affairs, sinabi nitong hindi tatanggapin ng China kailanman ang anumang panguudyok sa isyu ng Taiwan. Lalaban daw ang China. Tugon nila ito kay Defense Secretary Gilbert Teodoro nang sabihin nito kahapon na nagresulta sa panginsulto sa Pilipinas at kay Pangulong Bongbong Marcos ang mapahayag ng China kaugnay sa pagbati ni Marcos kay Taiwanese President-elect Lai Ching-te. Wala pang bagong pahayag ang DFA o Malacanang sa ngayon. Kinareer ng mag-asawa sa Cebu ang kanilang wedding giveaway ng mga painting na sila mismo ang gumawa.
At ang kwento sa likod ng debut kung saan ang birthday girl niregaluhan ng 18 biik. Ating saksiyan.
Minsan lang sa buhay magdebut ang isang babae. Kaya sa iba, upon turning 18, dapat may party with 18 roses and 18 candles. May ganyan din sa 18th birthday celebration ni Antonette Cosico sa Sariaya, Quezon. But wait! Bakit may mga biik? Giveaway? Hindi. Regalo ang mga yan kay Antonette. Naka-costume pa ang mga piggy na matchy-matchy sa blue motif ng party.
Sabi ko, what if gawin natin na something unique? Tapos, tinawanan lang po ako ng mami ko nun. Sabi niya, talaga naisip mo yan na 18 biik?
At bukod sa 18 piglets, meron ding 18 sacks ng feeds o pakain. Na-inspire daw si Anthony sa piggery business ng kanyang ina. Siya raw ang magpapalaki sa mga niregalong biik. At kapag lumaki at nagkaanak na ang kanyang mga alaga, promise ni Antoinette, magbibigay siya ng dalawang biik sa mga nagregalo sa kanya as a way of paying it forward.
Kung kasali ka sa 18 biik, may babalik sa yung dalawa. Tapos yung iba po sobrang overwhelmed, nasa-shock.
From 18th birthday to wedding day, ang newlyweds na sina Jason at Ann Marjorie Dronya kinareer ang giveaway sa mga bisita, mini paintings na sila mismo ang may likha in just 3 months.
Ang start gyud mi ato, sir, is October. So 3 months ahead kay busy man pud ming duha, so maka-paint ra mi if available mi.
Idea raw ito ni Jason na isang visual artist. At dahil mapapakita raw ni Jason ang kanyang talent sa kanilang mini obra giveaways, Gina G at supportive sa kanya, si Marjorie. Para sa GMA Integrated News, ako po si JP Soriano, ang inyong saksi.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.